Pupunuin ko po ito ng pera.
Yeah.
Ay!
Ay! Gusto ka, Ate Rose.
Thank you po, sir.
Yes! So ito na nga mga HubbyBees, excited kami magbukas ng mga boxes!
Yay!
Para mabigyan na rin natin ng mga pasalubong from US.
Mga pasalubong! Tsaka sa mga binili natin para sa sarili.
Ito. Buksan natin.
Ikaw yan? Ako dito para
Hindi ko alam kung ano laman ng mga to. Tingnan natin kung ano.
Try ito!
Yes.
Ate Rose, finally, ito matagal ko ng pangarap talaga na pag nag-US kami, makabili ng mga bedsheets, yung mga pangkama.
Ito mga bedsheet. Yan o. Mga branded na mga bedsheet.
Oh! Nasira pa.
Karl Lagerfeld.
Papakan mo to, tapos dahil tayong dalawa.
1, 2, 3, and go.
Yan!
Yan. Comforter, o, diba? Sino sabing bibili ka ng mga comforter?
Ang ganda nito.
Anne Klein. Ito, mga Lacoste na mga bedsheet. Mga king size. Ang mura lang doon.
Lacoste na mga bedsheet, oh. Ang bongga ang...
Para yan sa... At mga towel na Calvin Klein. O, diba?
Wait. Ha! Kasi, syempre, para hindi mabasag, nilagay ko dito sa mga bedsheet yung mga...
Kan.
Ten-ten-ten! Kandila! My favorite, mga scented candles galing Bath and Body na nakasale din dun.
Yeah. At meron kaming pasalubong kay Lucia Bella.
Lucia at Bella na nakasale din.
Sobrang mura lang ito. $6 lang o $5.
Ay, ang dami natin binili. Ito mga pasalubong na. Mga bag.
Yan. Mga bag. Okay.
Woo! Tapos ito yung bumili kasi kami ng buy two take two na Crocs.
Dami.
So, yung Crocs na dalawa, tapos ito kay Habiray ito, pink. Para machong-macho.
Tapos kay Abi David ay green.
Machong-macho ka sa pink, baby.
Oo, diba? Wala kasi ibang available na color.
Ang dami-dami naming biniling shoes ni Habiray.
Eh kasi sayang naman, nandun na tayo, diba?
Tapos na mga boxes, mga maleta.
Doon naman tayo sa mga luggages na muna. Mga luggages.
Okay.
Okay.
2, 3, and down!
Dami bubuksan. Dami natin bubuksan ngayon dito.
Ito, siksik liglig to eh. Ay! Nakalimutan. Susi nito.
Ay, ang susi niya na nandito sa bag. Kukunin ko lang. Huwag mo naman na lang ibuksan mo eh.
Okay. Dahil kukunin pa niya yung susi niyan, dito muna tayo sa ibang luggage. Ay! Ito hindi ko alam anong number nito.
Ano lang yan, either, sige, buksan mo lang.
Paano ko buksan?
Anniversary.
Okay. Anniversary. Tapos hindi ko alam anong anniversary. Charot lang, alam ko. Ayun. Nabuksan ko. Alam ko yung anniversary natin. <laughs> Dead pag hindi alam yung anniversary. Sabi niya kasi, sabi niya, anniversary lang yung password dyan.
Yes, you're so dead.
Oh, alam ko.
Hala, ito na ang shoes ni Ate Rose at ni Lindy.
Yes! Nalagyan natin ng mga siniksik.
Wow. So, ito para kay Lindy. Kasi gusto niya to. Pinapili ko sila nung nandun ako sa Ross.
Oh.
Kung anong gusto nila.
Nag-video call kayo, di ba?
Ito, oh, nag-video call kami. Ito daw yung gusto ni Lindy na Skechers.
Opo.
Skechers din kay Ate Rose!
Yeah, ganda, Ate Rose, oh.
Wow! Thank you po, sir.
Para sa'yo yan, Ate Rose. Mamaya sasama-samahin natin lahat ng pasalubong nyo.
Wow. Ganda po.
Yan, diba?
Tapos bumili ako ng marami sa Bath and Body ng mga hand soap.
At favorite namin ng hand soap sa Bath and Body. Yan, para sa...
Same siya ng scent sa ating candles.
Yes. Ay, Lucia, dito ka.
Oh, Lucia, Bella!
<laughs>
Baka andyan na.
Ah, si Lindy pala yan! Sakto!
Yes.
Karl Lagerfeld din ng mga shoes ni Hubby Rye.
Tsaka mga New Balance na mga shoes na mura. Yan.
Ang dami namin Karl Lagerfeld na shoes.
Kasi mura.
Kasi mura nga. Ang laki ng discount, no?
Lipat tayo.
Kasi puno na dito.
Puno na dito.
8. Asa na si Lindy?
Para mabuksan pa natin lahat.
Sa baba po yata, sir.
Ala. Super dami. Ito naman ang bubuksan natin ngayon. Oo, yan.
Ito mga bag mo. Para sa mga pasalubong din.
Yes, mga bags para...
<laughs> Ah, yung bag ng Louis Vuitton ang binili ko sa'yo. Oh, this is one of my favorites. This is yours ba?
Yan, maganda. That's yours.
Mine, di ba?
Yes, this is yours. Ito muna to.
Ah, hindi. This is yours.
No, that's yours. Ay, okay, ano yan? Money kay money.
Ata? Money ba ata? Basta. Hanapin pa natin.
Yan, mga yan.
Ayusin pa natin yan.
Ayusin natin yung mga yan.
Ito na muna yung mga damit.
Ayan, dami.
Sorry, Ate Rose, ha.
Sige, okay lang po,
So, ito.
Yan mo muna.
sir.
Mga ayusin.
Mga damit.
Ito yung sa'yo, ang ganda.
Yeah. Is it?
Yeah, that's yours.
Yes.
Ito. Slippers na ito. And ayan, mga damit na naman. Sangkatutak na damit. Mga bags na mga ganda. Bumili tayo dyan.
Oh, ito mga... Hulaan nyo kanino tong slippers na Barbie. Kay Hubby Rye!
Sa akin yan! O, oh, diba? Mayroon ako pang bahay na.
<laughs> Bading na bading. <laughs> Lins, eto na yung sapatos mo, Lins.
Pambabae talaga. <laughs> Hindi, may sapatos ka na dito. Mamaya ayusin natin lahat. Mamaya ayusin natin lahat ng mga bigay sa inyo.
Ito kay Ate Rose. Ate Rose, sa'yo yan. Lins, oh.
Wow.
Yan, sa'yo, Lindy.
Ito yung sa'yo.
Po.
Sukat nyo nga kung kasya. Tingnan natin. Sana kasya. Ay, perfect!
Wow, kasya po.
Kasya kay Lindy.
Sakto?
Opo.
Sa Ate Rose, sakto rin?
Opo, sama lang, sir.
Tuwan-tuwa si Ate Rose.
Ang ganda.
Ang ganda.
Ang gaan po.
Ang ganda.
Sarap, di ba? Ah, ganda.
Tatago ko lang po ito, hindi ko gagamit.
Ha! Gamitin niyo yan.
<laughs> Joke lang po.
Yan. Happy kayo sa sapatos niyo?
Yes. Ang ganda.
Yeah.
Thank you so much po, sir.
Alam ko na ibebenta yan ni Ate Rose.
Welcome.
Ay, hindi po.
Welcome.
Mamahalin ko po ito. Katulad ng pagmamahal ko po sa inyo.
<laughs> Yes.
Wow!
Yeah.
Ganda. Thank you po, sir.
Ito?
Thank you po.
Welcome.
Welcome. Alam nyo ba, yung follower na na-meet namin doon sa California, may gift sa inyo.
Oo, may gift sa inyo.
Hanapin ko lang.
Opo, sir.
Ang cute nito, Virgie.
Ito!
Ang cute nito.
Oh, tigisa daw kayo dito, Lindy.
Yan.
Ate Rose. Tapos, ito. Ayan! May pangalan yan.
Yeah.
Sabi dito, Ate Rose, galing kay Tita Liza. Sabihin nyo.
Ano po yan, sir? Pabango?
Pabango lotion at saka hand sanitizer.
Ito ay merong yeah, hand
Bath and body. Ito sa'yo, Lindy.
Wow. Thank you po.
gel, body cream, and a fragrance mist. Oo.
Yan.
Bath and body, yung bongga.
Ate Rose, ito para kay...
Wow. Thank you po, Ma'am Lisa, sa gift niyo po sa amin.
Ate Rose, di ko alam kung kasya to. Per size 14 to.
Ito yun, para kay Princess.
Kasya na to?
Ay, kasya po yan, sir.
Para kay Princess.
Wow, ang ganda.
Dalawa.
Opo. Kasya po yan sa kanya.
Yan.
Oo.
Diba?
Tama lang po. Wow, thank you po.
Dami naman ito.
Yan ang mga pasalubong namin. More on shoes, damit, home stuff, sapatos.
Puro to malinis.
Ganyan ang mga pasalubong namin. Tsaka mga t-shirts. Mamaya bibigyan natin ng t-shirt din si Lloyd. Yung asawa mo, Ate Rose.
Opo, sir.
Oo.
Thank you po.
Yes. We're good!
Yeah, we're good.
Grabe, pinagpawisan ako.
Ito na yung empty niya.
Yep. Yay! But wait, there's more. Meron pa akong additional para kay Ate Rose at Lindy. Dinala ko sila ng bag, shoes and bag.
Yes! Tommy Hilfiger.
Ito.
Ang ganda naman yan.
Ah, anong gusto? Pili. Anong kulay?
Kahit ano po.
Ay, ikaw, kahit si Ate Rose daw eh ito.
Ah, ang bilis niya, Ate Rose, mamili. Si Lindy, wala ka ng choice, Lins.
Si Ate Rose daw ito.
Kung ano na lang natira.
Ah, Lindy sa'yo yan.
<laughs>
Maganda naman to, sir.
Tommy to, Tommy Hilfiger.
Wow.
Ang bilis niya, Ate Rose, mamili. Pag sabing, sana Lin sabi, hindi ka pa tapos, sabi mo, alin ang gusto mo dito, hindi ka pa natapos, sabi ni Ate Rose, eto!
Mga original to. Sabi natin ito.
<laughs>
<laughs> Ito ba sa?
Thank you po, sir.
Yan, check nyo nga.
Wow. Hindi ko po ini-expect.
Yan. Original yan ng mga Tommy.
Pupunuin ko po ito ng pera.
Yan.
Ay!
Ay! Yung gusto ko Ate Rose eh.
Thank you po, sir.
Yes! Welcome!
<laughs> Ang saya!